Iyon daw hong mga hinuli sa naganap po na rally kontra korupsyon ay uh, tuluyan na rin pong uh, pinakawalan. At uh, si uh, Mayor Isko Moreno naman, pinag-iingat po ang publiko sa mga lider na may layunin daw hong uh, linlangin at uh, hatiin ang ating bansa. May update po dyan si Bombo Grant Hilario.
Pinag-iingat ngayon ang kasalukuyang alkalde ng lungsod ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso ang publiko ukol sa mga lider, layon ang panlilinlang at dibisyon ng bansa. Aminado ang alkalde sa nakalulungkot na kalagayan ng Pilipinas ukol sa mga kinakarap nitong problema sa kasalukuyan. Inihalintulad niya ang senaryo noon sa ngayon na aniyay may mga lider anyang layon ang panlilinlang at dibisyon na kahit pa isa sa mga sangkot ay tila nagmamalinis pa rin.
Ang nakalulungkot, paminsan-minsan, huwag sana mangyari. Kung sino pa ang kusinero, siya pa ang walang kasalanan. E panis yung ulam. Kaya magsipag-ingat tayo sa mga taong lumalabas sa telebisyon na para bang nagpapakadakila-dakila at siya ba'y walang ginawa at siya lang ang natatanging walang ginawa. Ngunit siya ang kusinero, siya ang arkitekto. Kaya po huwag tayong malilito sa ingay, sa gulo.
Dahil rito'y may isa pang ulit na inihayag ng alkalde ang kanyang paalala sa publiko na huwag agaran papalito o maniniwala sa mga nagtuturo at nandadawit sa isyu ng pang-aabuso sa bansa.
Kaya magsisipag-ingat tayo na magturo-turo, turo-turo. Pag-iingat tayo sa nagtuturo. Dahil minsan, kapag nasa bangin na ang isang tao, nanghihila na to ng paa ng may paa.
Samantala, pinakawalan na ang mga inarestong individual sa naganap na kilos protesta kontra korupsyon sa Luneta Park, lungsod ng Maynila. Ayon sa Manila Police District, inaresto ang tatlong lalaki kahapon dahil sa nilabag nitong ordinansa patungkol sa pagbabawal na pagtatakip ng mukha o ang anti-balaklava. Ngunit nang maberipika ang kanilang pagkakakilanlan bilang mga independent media, sila'y pinakawalan din ng mga kapulisan. Alinsunod rito, tiniyak ng pambansang pulisya ang maayos nitong koordinasyon upang masiguro lamang ang kaligtasan sa idinaos na Trillion Peso March mula Anila Command Center hanggang sa mga kalsada kung saan naganap ang mga kilos protesta ay bantay sarado o nakalerto ang kanilang mga tauhan. Tiniyak rin ng kanilang leader na si Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang pagiging organisado lalo na sa bawat unit ng mga kapulisan.
Katuwang si Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Jonvic Remulla, kanilang siniguro ang pagmomonitor sa kaganapan, pati sa mga isinarang kalsada na naunang inihayag ng Manila Local Government na isasara ay inasiste rin upang makatulong makontrol ang trapiko. Kung kaya't naniniwala silang payapa at naging disiplinado ang naging pagtugon sa isinagawang demonstrasyon ng iba't ibang grupo laban sa katiwalaan o korupsyon. Habang ang lokal na pamahalaan ng Maynila naman ay tiniyak ang paglilinis ng mga kalat na naiwan sa iba't ibang bahagi ng Maynila na isinagawa ang mga kilos protesta. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.